Tatlong tips para tumulin ang inyong sasakyan without modification. Number 1 dyan, maggas kayo ng high octane. Like for example, ang ginagas nyo before is 91. Ngayon gawin nyo ng 97 o 100 octane. Yan, for sure, tutulin yung sasakyan ninyo. Pero alam ko, maraming magsasabing wala daw epekto sa kanila. Well, dapat din yung baguhin yung driving habit ninyo. Dapat medyo mas maging aggressive at you will feel something na mas matulin yung inyong sasakyan. Number 2, patayin ninyo yung inyong aircon. Yan. Kasi yung ating compressor, dagdag bigat din yan sa ating makina. Now, pag pinatay mo yung inyong aircon, mapapansin ninyo mas maganda yung arangkada ng inyong sasakyan. And lastly, number 3, tanggalin din ninyo yung mga weight na nasa sasakyan ninyo o yung mga extra weight na nilagay ninyo, tanggalin ninyo. Yan, for sure. Gagaan yung sasakyan ninyo, mas lalong tutulin ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung may comment kayo o reaction, just comment down below na lang. At kung sa tingin ninyo meron kayong matutulong pa para mas lalong tumulin yung kotse without modification, comment nyo na lang din. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.